Ano po yung dahilan kung bakit may mga taong kahit ganong kasipag, hirap umasenso o kaya tila baga tinatawag na yung mga salinlahi nila, napapamana yung kahirapan na tinatawag na generation poverty line? Ano po ba ang mga dahilan kaya parang tila baga namamana yung mga bagay na ganyan kahit gaano kasipag ng tao?
Ano ang dahilan kung bakit gaano na kasipag yung tao pero parang walang grasyang pumasok sa buhay nila? Ano nga ba talaga ang dahilan? Una, malaking dahilan diyan, we are in the field of spiritual war. Meron talagang mga demonyo na numero uno na ayon sa mabasa natin sa Biblia na itong mga demonyong ito ay pakibasa muna sa Juan Kapitulo 8:44.
Ang dyablo ang inyong ama, at ang kagustuhan niya ang ibig ninyong gawin. Noon pa man ay mamamatay tao na siya, hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman, sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Likas sa kanya ang magsinungaling sapagkat siya ay talagang sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan.
So ano daw? Ang diablo ay ama ng kasinungalingan. Alam ng diablo na nandito na ang iglesia itinatag ng ating Panginoon Kristo sa Mateo Kapitulo 16, 18. Sa pamamagitan nito ay matanggap natin ang mga grasya at blessing ng Diyos sa tunay na iglesia. Kaya dahil alam yan ng diablo, anong ginawa ng diablo? Sa Ikalawang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 12 hanggang 15, merong mga huwad na mga mangangaral na may kaugnayan sa demonyo. May mga antikristo na unang Juan Kapitulo 2, 18, 19. At ano pang ginawa ng diablo? Itong tinatawag na seven sacraments ng simbahan, merong mga iniugnay na mga superstitious beliefs. Mula sa kasal, binyag. Binyag, dami ng mga superstitious beliefs na iniugnay. Sa kasal, dami na din na iniugnay na di pwedeng isuot yung boda kung wala pang kasal. O, dami, di magpapakasal ng ganito, di pwede. Daming mga superstitious beliefs.
Pagpatay, lalo na. So, ibig sabihin, kapatid, ang superstitious beliefs na natin ay from womb to tomb. Mula sa tiyan, sinapupunan, hanggang sa libingan. So, anong kaugnayan dito sa paghihirap natin? Ang kaugnayan nito, dahil ang demonyo ay mandaraya, Juan 8:44, ayaw talaga niya na maramdaman ng tao, matikman ng tao ang blessing mula sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang simbahan. Kaya, dahil ayaw niya, ang ginawa niya, yung pananampalataya natin ay kanyang ini-inject yung mga superstitious beliefs upang ang pananampalataya natin ay mabalutan ng mga superstitions. Halimbawa, bili ka ng kindi, kakainin mo, pati na yung balot ng kindi. Maramdaman mo ba ang sarap sa naturang kindi kung pati ang balot nito ang kinain mo? Di. Kaya, bakit may mga grabing problema? Brad Jando, pwede mo mabasa Leviticus Kapitulo 18, versikulo 1 hanggang 5?
Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, "Ito ang sabihin mo sa mga Israelita. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. Huwag ninyong gagayahin ang mga kaugalian sa Ehipto na inyong pinanggalingan o ang mga kaugalian sa Kanaan na inyong na padadalhan ko sa inyo. Ang sundin ninyo'y ang mga kautusan at tuntuning ibinigay ko sa inyo. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. Ang sino man tutupad ng aking mga kautusan at tuntunin ay mabubuhay, ako si Yahweh. Huwag kayong makikipagtalik sa malapit na kamag-anak. Ako si Yahweh. Huwag kayong makipagtalik sa inyong ina, yan ay kahihiyan sa inyong ama. Di ninyo dapat halayin ang inyong ina. Huwag kayong makipagtalik sa ibang asawa ng inyong ama. Inilalagay ninyo sa kahihiyan ng inyong sariling ama. Huwag kayong makipagtalik sa inyong kapatid na babae, maging siya'y anak ng inyong ama o ng inyong ina. Ipinanganak man siya sa inyong lupain o sa ibang bayan. Huwag kayong makipagtalik sa inyong apo, maging sa anak ninyong lalaki o babae. Yan ay kahihiyan sa inyo. Huwag kayong makipagtalik sa anak ng inyong ama sa ibang babae sapagkat siya'y kapatid din ninyo. Huwag kayong makipagtalik sa kapatid na babae ng inyong ama. Siya'y kadugo ng inyong ama. Huwag kayong makipagtalik sa kapatid na babae ng inyong ina. Siya'y kadugo ng inyong ina.
Huwag kayong makipagtalik sa asawa ng inyong tiyo, tiya mo na rin siya. Huwag kayong makipagtalik sa inyong manugang na babae. Siya asawa ng inyong anak na lalaki. Hindi ninyo dapat ilagay sa kahihiyan ng inyong sariling anak. Huwag kayong makipagtalik sa inyong hipag. Taglay niya ang kapurihan ng inyong kapatid. Huwag kayong makipagtalik sa anak o sa apong babae ng isang babaeng nakatalik ninyo noon. Maaaring ang mga yon ay kamag-anak ninyo at yan ay kahalayan. Hindi ninyo maaring maging asawa ang inyong hipag kung buhay pa ang inyong asawa. Inilalagay niyo sa kahihiyan ng inyong asawa na kanyang kapatid. Huwag kayong makipagtalik sa isang babae habang siya'y may regla sapagkat siya'y marumi. Huwag ninyong durungisan ang inyong sarili sa pakikiapit sa asawa ng iba. Huwag ninyong ibibigay ang alinman sa inyong mga anak upang sunugin bilang handog kay Molek, sapagkat ito'y paglapastangan sa pangalan ng inyong Diyos. Ako si Yahweh.
Okay. So, iyon ay tungkol sa idolatry at immorality. May mga resulta yan. Kung ginagawa yung idolatry at immorality, so yon ang mga sumusunod na kahirapan. Bakit? Deuteronomio 28:22, Brad Jando.
Lilipulin kayo ni Yahweh sa pamamagitan ng sakit na pagkatuyo, nag-aapoy na lagnat, pamamaga ng katawan at sakit sa balat. Padadalhan din niya kayo ng matinding init at tagtuyot. Hindi kayo titigilan ng mga ito hanggang hindi kayo nalilipol.
Grabe pala, no? Ang resulta. At grabe talaga ang resulta sa idolatry, immorality, at superstitious beliefs. May mga hadlang sa mga biyaya. Kaya, sabi ni Saint Anselm of Canterbury, "Fides quaerens intellectum," faith seeking understanding. Bakit sa panahon ngayon, na bago lang tayo nagdiwang sa 500 years of Christianity, pero bakit kung tingnan natin sa paligid, ang daming naghihirap, ang daming mga mahihirap, ang daming mga nagkasakit? Bakit parang di naramdaman ang blessing? Dahil karamihan sa atin, ang ating pananampalataya ay nabalot sa mga superstitious beliefs. Kaya kung kailangan natin na maramdaman ang blessing ng Diyos, tanggalin muna natin ang nakabalot na superstitious beliefs, occult practices, and immoral practices sa buhay natin. Yun po.
Ang follow-up question ko po, ano, Bro Wendell.
Pagkatapos tanggalin yung mga occult beliefs, mga superstitious belief. Ang tanong ko, pwede ba isama sa intention ng rosaryo yung ano? Kasi ginagawa ko sa intention ng rosaryo ko, sinasama ko ng ano, "Lord Jesus, I offer this mystery for the healing of my family tree to block the intergenerational sin, the unholy ties and the bondages." The bondages. Pwede bang ano, isama ng ano, "I offer this mystery for the healing of my family tree to block the intergenerational poverty line," parang ganon.
Pwede, pwede. Pwede yan, kapatid. Pwede yan.
Ah, okay po. Maraming maraming po salamat, Bro Wendell. God bless po sa inyong lahat.
God bless.
At sa lahat ng bumubuo.